Hello. Hello everyone. Ayan guys, ang gaganda talaga ng kanilang mga stars guys, oh. Pati ang kanilang mga Christmas tree. Ayan guys, oh. Talagang umiilaw-ilaw na. Kumikislap-kislap. Ayan. Tapos pati ang mga stars, ang ganda tingnan. Ayan oh, talagang ganda ng kanilang mga Christmas trees. At ito pa guys, ang lalaki ng mga Christmas tree nila oh. Yan, ang mahal siguro niyan guys, no? Kasi sobrang laki oh. Yan, at paakyat kami ito guys kasi hinanap namin ang ladies section kasi bibili kami ng costume ng anak ko guys para sa kanilang PE. Ayan, at nakita kong damit guys. Yan, gusto ko yan guys, oh. Magpaniwang sa ko guys. <laughs> Ayan, meron ding mga ano, mga dress dyan. Patingin-tingin lang ako guys. Ayan, patingin-tingin lang ako. Hindi naman ako bibili ng damit, ang anak ko lang. Kasi gusto niya makabili ng kanilang costume. Ayan, oh. Talagang napaka-colorful ng mga blouse. Ito guys, oh, gusto ko ito, oh. Yan, pag pumunta ng Korea, maganda yan, oh, isuot, oh. Ang daming mga ano, dresses at mga jacket. Ayan, ang ganda ng mga jacket dyan guys, oh. Ayan. At ito na ang shoes ng mga kids. Ang gaganda ng kulay, ang kikintab. Thank you for watching.